From the studios of T V Grace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
May isang salita. Ano ang tawagin natin itong hungkag na salita? At nais kong matukoy mo ito sa akin dahil ito ay ginagamit ng maraming sa media at gumagawa ng nakakaalarma na pinsala. At lahat ng mananampalataya ay nabibiktima sa buong mundo sapagkat hindi unawain ng mabuti ang kahulugan nito. Magsasaliksik kami, pupunta kami ngayon sa Apokalipsis. Punta tayo sa chapter three, ikatlong kabanata ng Apokalipsis, talata labinlima. Ito ay isang aklat na pinag-aaralan ng maraming mananampalataya at ang babasahin natin ngayon ay seryosong nakakaapekto sa kanya kung hindi siya expert. Verse fifteen ang sabi, nandyan ba tayong lahat? Alam ko ang inyong mga gawa na hindi kayo malamig o mainit. Kung malamig ka lang o mainit, ngunit dahil ikaw ay maligamgam at hindi malamig o mainit, lalawayan kita sa aking bibig. Kapatid, walang mga talata na maaaring gumawa ng mas maraming pinsala kaysa sa mga talatang ito kapag hindi mo naiin. Ngunit, kailan ba? Dahil sa kaalamang taglay mo, kapag nabasa mo ang talatang ito, nagpapalamig ka na. Hindi, sandali lang, hindi ako nalalamig dahil si Kristo na may isang handog ay ginawa akong perpekto magpakailanman. Gayun din, sinasabi niya na kumpleto ako sa Kanya. Wala naman akong kulang. At siya na nagkakaisa sa Panginoon ay iisang espiritu sa Kanya. Ano ibig mong sabihin na nalalamig na? Alam ko kung sino ang pinaniniwalaan ko. Sinusuportahan ko ang aking pagtatapat batay sa itinuro sa akin ni Apostol Pablo. Bukod dito, si Juan ay ministro ng pagtutuli, hindi hindi tuli. Ano ang mangyayari na ang mga talatang tulad nito kunin ang mananampalataya at dinadala nila siya sa isang mood, malamig ako. At pagkatapos ay tingnan ng pangungusap, isusuka na kita, kaya ang term ay nakapasok na, itatapon ko na kayo.
Pagkatapos ay nagsisimula ang pagtanggi, lumilitaw siya sa gitna at nagsasabi, well, nalamig na ako. O, at may mga sitwasyon na nakakakuha ka ng mataas. May mga pagkakataon sa buhay ko na pinagdaanan ko kung saan walang Biblia, walang dasal, kung saan hindi naging maganda ang mga bagay-bagay. Ang mga espiritu ay hindi ang pinakamahusay. May nagtataksil sa iyo, may nangyayari sa isang tao. Imagine, may pumapasok sa isip mo na lamig ka, malamig ka na, at pwede ka nilang isuka. Nakikita mo ba ang pakiramdam ng pagtanggi sa gitna ng mga salitang ito? Hungkag na salita yan. Sabihin mong hungkag, sapagkat ang isang mananampalataya kay Kristo Jesus ay hindi kailanman nagbabago ng kanyang posisyon, sapagkat ang posisyon ng mananampalataya kay Kristo ay hindi ayon sa kanyang ginagawa, ito ay ayon sa kanyang ginawa at ginawa. Sinasabi nito na iniluklok kanya sa mga makalangit na lugar kasama si Hesukristo. Ipinapaalala ko sa inyo ang mga detalyeng ito upang hindi ninyo kailanman mapagmasdan ang posisyong ibinigay niya sa inyo. Tingnan mo, ang pagbabalik loob kay Hesus ng Nazaret ay hindi ang pagpasok sa kaharian ng langit. Ang isang tao na may isang pagbabalik loob tulad ng ginawa ko ay hindi kinakailangang pumasok sa kaharian ng langit. Ha, ang kaharian ng langit ay narito sa lupa. Hindi ito sa isang lugar sa kalangitan. Sabi nga ni Paul, nandito na. Kapag sinabi niya, kapatid, hindi mo namana ang kaharian, ang tinutukoy niya ay ang kaharian sa lupa dahil ipinangangaral ni Pablo ang kaharian ngayon. Ang mga ito, kasama ko silang nangaral ng kaharian ng Diyos. Dahil sinabi ni Hesukristo na malapit na ang kaharian, nang mamatay siya, dumating siya. At ano ang mangyayari? Na kapag nagsalita si Pablo noong mga panahong iyon, lagi niyang sinasabi, nagkaroon ka na ng conversion kay Hesus na taga Nazaret. Ngayon tumawid sa tulay, pumunta sa kaharian. At ano ang kaharian? Ang nagbangon. Sa makatuwid, sa ikalawang liham sa mga taga-Korinto, tingnan ang kanyang sinasabi. Ikalawang liham sa mga taga-Korinto, unang kabanata. Ikalawang liham sa mga taga-Korinto, kabanata isa. Ang trabaho natin ay ipasok sila sa kaharian dahil ang pagbabalik loob kay Hesus ay hindi nagpapahiwatig na pumasok ka sa kaharian ng langit. Ang pagbabalik loob kay Hesus ay isang magandang karanasan.
Ngunit ano ang gagawin mo kay Hesus? Lalo na kung hindi mo nauunawaan ang kanyang ebanghelyo, hindi mo malalaman ang katotohanan. Sa kabaligtaran, ang makilala si Hesukristo nang wala ang kanyang ebanghelyo ay pagkamartir. Dahil nakadarama ka ng kasalanan, nalalamig ka, naiinitan ka, nadarama mo ang pagiging maligamgam dahil sa hindi pag-unawa sa ebanghelyo. Tingnan mo ang sinasabi ng chapter one verse fifteen. O, sa ganitong kumpiyansa ay gusto ko munang pumunta sa iyo para magkaroon ka ng ano, isang segundo ano, kasi hindi sapat para sa iyo na mag-convert, kailangan mo ng pangalawang biyaya. At ang pangalawang biyaya ay iniaalok ng paglago sa Grace Ministry. Ganyan ang nangyari sa iyo. Bakit mo sinasabing, hey, iba ang tunog niyan sa akin dahil ang iyong espiritu ay naghihintay na makapasok sa pangalawang biyaya na yon. Kaya nga sabi ng sistema, eh, ano ba ang meron sila? Bakit ba iba-iba ang salita nila? Bakit kakaiba ang kanilang pagsasalita? Dahil pumasok ka na sa pangalawang biyaya. Ang unang biyaya ay nang malaman mo na ikaw ay anak ng Diyos kung saan mayroon kang ganoong pagkabalisa upang hanapin ang Diyos. Ang pangalawang biyaya ay kapag ang mga mata ng pangunawa ay nagliliwanag sa iyo at natuklasan mo na ikaw ay isang nakatakdang pinili bago pa man itatag ang mundo. Ganyan ang nangyari sa iyo. Sabihin mo, pangalawang biyaya. Napakaganda ng makibahagi sa ikalawang biyaya. Ano ang hamon sa atin upang ipaalam sa mga mapagpalang Kristiyano ngayon ang pangalawang biyaya? At iyan ang tawag natin, kapatid, na pumasok sa ikalawang biyaya dahil doon sa pangalawang biyaya na iyon, iyon ang kaharian. Doon ka papasok sa paghahari, doon ka magsisimulang magtapat. Doon ka may security ng position mo. Alam ko na kung sino ako. Walang gumagalaw sa akin mula dito. Doon mo tinatanggihan ang mainit at malamig na yon. Wala na sa mga yan ang pumapasok sa laro. Iyan ang ating panawagan. Ang mga sentro ng edukasyon ng paglago sa biyaya ay tinatawag sana. Ibig kong sabihin, sa buong mundo, ang ginagawa ko ay iligtas ang mga mananampalataya na nagdadala sa kanila sa pangalawang biyaya na iyon. Iyan ang ating layunin, kaya naman kailangan mong makipagtulungan dito. Hindi mo ba nakikita na nabigo ang mga taga-Korinto na pumasok sa pangalawang biyaya na iyon? Tingnan mo, tingnan mo kung paano nakasulat ang Kabanata labintatlo, talata apat at lima. Kabanata labintatlo ng ikalawang sulat sa mga taga-Korinto, talatang limang. Sabi niya, suriin ninyo ang inyong sarili kung kayo ay nasa ano?
At ano ang dapat gawin sa pananampalataya? Isang pangalawang biyaya. Ang maging kay Kristo ay hindi ang pananampalataya. Ang pagiging kay Kristo ay isang karanasan ng pagbabalik loob. Isang karanasan na nagsasabi sa iyo, si Kristo ay namatay para sa akin. Si Hesus ay namatay sa krus para sa akin, isinakripisyo ang kanyang sarili upang alisin ang kasalanan. Nalaman ko na, nararamdaman ko ang takot sa Diyos, ngunit pumasok sa pananampalataya, iba na ang storya. Ganyan ang nangyayari sa mga taong walang pananampalataya. Sila ay kay Kristo. O, kapag kinakausap mo sila tungkol sa pananampalataya, sinasabi nila sa iyo, mag-ingat ka mga kapatid, tingnan mo, nakasentro kay Kristo, magpatuloy ka, huwag kang lumipat mula roon. Hindi nila alam na ang ginagawa natin ay nagdadala sa kanila sa pananampalataya. Kinailangan ni Pablo na sabihin sa mga taga-Korinto, suriin ninyo ang inyong sarili kung kayo ay nasa pananampalataya dahil kayo ay kay Kristo. Bakit? Bakit kailangan pang itanong ni Pablo sa simbahan na iyon kung sila ay nasa pananampalataya? I imagine na sinabi nila, pero ano ang aasahan mo? Well, syempre nandoon tayo kung tayo ay mga Kristiyano. Hindi, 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 hindi ko sinasabi si Kristo. Ang tinutukoy ko ay ang pangalawang biyaya. Yan ang tanong ko sa lahat ng bansa. Hoy, blessed one, ikaw na nakikinig sa akin, nasa pananampalataya ka ba? Well, siguradong oo, kung ipagtapat ko si Kristo bilang tagapagligtas. Hindi, hindi ko sinasabi iyon. Pumasok ka na ba sa ebanghelyo ng biyaya? Alin ang naglalagay sa iyo sa pananampalataya? Hindi sa iyong pananampalataya. Eh, kasi may mga tao pa rin sa labas na nagsasabi, Kuya, may pananampalataya ako. Tingnan mo, may pananampalataya ako. Pero hindi naman tungkol sa pananampalataya mo ang pinag-uusapan. Ang tinutukoy niya ay tungkol sa pananampalataya, ang kaloob ng Diyos kay Hesus Kristo. Ang pananampalataya mo, ang pananampalataya mo ay walang silbi. Try mo para makita mo na hindi gumagana. Hindi ka nakukuha ng iyong pananampalataya kahit saan. Nakausap mo na ba ang mga taong nagsasabi sa iyo, tingnan mo, ako, may pananampalataya ako. Saklaw, bulag ang pananampalataya ko. Sobrang bulag na siya. Hindi mo nakikita. Tingnan mo, bata pa lang ako, may pananampalataya na ako. Tingnan mo ako, mm. Tingnan mo, dahil ang pananampalatayang iyon na taglay mo mula pa noong bata ka, ay mabuti para sa iyo na magbalik loob at malaman na ang Diyos ay umiiral. Ngunit pagpasok sa ikalawang biyaya, kailangan mong dumaan sa mga kamay ng apostol. Tingnan mo ang sinasabi doon mismo sa ikalawang Korinto Kabanata labing isa. Unang talata. Sabi niya, sinabi niya sa mga taga-Korinto dahil ayaw nila ng pangalawang biyaya. Hindi ba ninyo nakikita na ang mga ito ay mga disipulo ni Pedro at ng mga apostol? Ang mga apostol ay may kakayahang mangkukulam sa inyo upang manatili kayo kay Kristo, upang hindi kayo makapasa sa pananampalataya.
Oo, ang mga apostol ay eksperto sa pagsasabi, namatay siya para sa inyo. Okay lang, okay lang, enough is enough, alam ko na. Hindi, hindi ngunit huwag lumipat mula doon, maging Christocentric. Okay, ako kay Kristo. Ano ang problema mo? Hayaan mo ako sa pangalawang biyaya. Hindi, hindi, huwag kang lumipat mula kay Kristo. Pero ano nga ba ang ideya kung si Pablo, ang dalubhasang arkitekto, ay mag-aanyaya sa akin na gumawa pa ng hakbang? Tingnan ang sinasabi ng talata ng isa. Sabi niya, sana ay pahintulutan mo ako ng kaunting kabaliwan. Oo, tiisin mo ako. Sapagkat naiinggit ako sa inyo ng may paninibugho sa Diyos. Sapagkat ipinamana ko kayo sa isang asawa upang maiharap ko kayo bilang isang dalisay na birhen kay Kristo. Tingnan ang gustong gawin ni Pablo. Sabi ni Pablo, tingnan mo. Diborsyo ko na sila kay Hesus na taga Nazaret. At ngayon ay ipinapakilala ko na sa iyo isang bagong asawa. Bakit ko ba gustong ipakilala sa iyo ang isang bagong asawa? Upang iharap ka bilang isang dalisay na birhen, upang makita mo na ang iyong espiritu ay hindi kailanman naantig ng dyablo, upang makita mo na ang iyong espiritu ay katulad lamang ni Hesus Kristo, upang makita mo na si Kristo ang iyong katwiran. Alam mo ba kung ano ang isang purong birhen na hindi pa nahawakan? At gayon din ang inyong espiritu. Ang inyong espiritu ay hindi kailanman naantig ng dyablo. Nasa kamay ka ng demonyo. Hindi ang nasa kamay ng dyablo ay ang aking laman, pero ang diwa mo. Hindi mo ba nakikita na kung kaya kanyang pakasalan sa isang asawa, kung kaya niyang gawin iyon, kung gayon nakikita mo ang iyong sarili na perpekto kay Kristo, lahat ng nagpapabanal sa akin ay nawala. Panginoon, lumapit ka. Yung bagay tungkol kay Santiago, lumapit ka sa Diyos at lalapit siya. Lahat ng napupunta. Ano ang ibig ninyong sabihin ng lumapit? Kung ako ay nalulunod sa Diyos, ako ay nabinyagan kay Kristo? Tapos na ang mga bagay na iyon kung iiwan ko si Kristo. Tingnan mo, nahulog ka, saan kung wala akong nakuha, kumpleto ako dito. Kung ako'y mahuhulog, si Kristo ay nahuhulog kasama ko. Tingnan mo, ito ay isang lihis, malayo sa kung saan. Kung ikaw ay isang dalisay na birhen, walang mga depekto sa iyo, walang masama sa iyo, sa iyong espiritu, sa iyong espiritu, ikaw ay katulad lamang ni Hesus Kristo. Ang relihiyon ay tungkol sa laman, kapatid.
Tingnan mo, lahat ng nangangaral, makinig ka sa akin, lahat ng ito. Tingnan mo, kahit gaano kaganda ang pangangaral ng mangangaral, kahit na mahinahon siyang magpaliwanag, lahat sila ay nakikitungo sa iyong laman. Kuya, tingnan mo, mag-effort ka. Kuya, ingat ka. Kuya, tingnan mo. So teka, alam mo ba kung ano ang dalawampung taon ng mag-ingat, maging matatag? Hindi ito matatag. Maingat, nagmamasid, nalalamig ka, umiinit ka. Hoy, inilagay ka nila sa isang estado ng kawalan ng seguridad na hindi mo alam. Ngayon sabi ni Pablo, tingnan mo, bear with me, kabaliwan. Hoy, tingnan mo, naligtas ka sa kabaliwan na ito. Dahil sa kabaliwan ng pangangaral. Ngayon, ang kamangmangan na ipinangangaral natin ay ang bawat perpektong lalaki ay inilalahad natin bilang isang dalisay na birhen. Sinasabi natin sa tao na maaaring may masamang pinagdadaanan sila. Sabi natin, tingnan, pinagpala, tingnan mo ang loob. Matagal mo nang tinitingnan ang iyong sarili mula sa labas. Doon ipinanganak ang mga komplikado, pagtanggi, sitwasyon. Hindi ba ninyo nakikita na ang lahat ng ministeryo ay gumagana sa inyong katawan, sa inyong laman, sa panlabas? Lumabas na tayo sa kampo, umalis na tayo doon. Umalis sa kampo at makita tulad ng pagtingin sa iyo ng Diyos bilang isang dalisay na birhen kay Kristo. Tingnan mo, Pablo, para magpaliwanag. Hindi na niya mahanap kung paano ito ipaliwanag. Sa Roma, tingnan mo ang sasabihin niya. Roma pito, isa. Hindi ko sinabi pito, apat, sabi ko pito, isa. Ang mga talatang ito ay ginagamit ng mga tagapayo upang payuhan ang mga mag-asawa at dahil dito tinatawag nila ang ama, ina at lahat ng nangangalunya. Pero ang tinutukoy ni Pablo ay ang asawang si Hesus Kristo. Sabi niya, gusto ko silang ipakilala na iisa lang ang asawa. At kaya iniharap niya ito sa anyo ng isang analohiya na hango sa kasal. Kumuha siya ng halimbawa mula sa pag-aasawa upang sabihin sa iyo kung ano ang nangyari sa iyong espiritu. Tingnan mo, ang unang talata ay nagsasabi, hindi ba ninyo alam mga kapatid, sapagkat ako ay nagsasalita sa mga nakakaalam ng kautusan, na ang kautusan ay namamahala sa tao habang siya ay nabubuhay, sapagkat ang isang may asawang babae ay napapailalim sa batas sa kanyang asawa hanggat siya ay nabubuhay. Pero kung mamatay ang asawa, malaya na siya sa ano ng batas ng asawa. Kung sa makatwid, sa buhay ng asawa ay mag-asawa siya ng ibang lalaki, siya ay tatawaging mangangalunya. Pero kung mamatay ang asawa niya, malaya siya sa batas na iyon. Kaya kung mag-asawa siya ng ibang asawa, hindi siya magiging mangangalunya. Pansinin mo, makinig ka sa akin, dahil ginagamit ito ni Pablo bilang isang analohiya upang dalhin ka sa espiritu. Ngunit ang mga tao ngayon na walang pang-unawa sapagkat sinasabi nila, kapatid, hindi ka na pwedeng magpakasal ulit. Pero, demonyo ang asawa ko, ang babaeng yon ay, tingnan mo, hindi mo kaya. Eh, kailangan mong manatiling single habang buhay. Pero wala akong gift of continence, sapagkat magtiis Nyo o castrate. Kasi dito nakasulat, pero yan ang mga nakakaalam ng batas. Dito sinasabi na kung buhay pa siya at mag-aasawa ka, nangangalunya ka. Pero hindi iyon ang tinutukoy ni Pablo. Si Pablo ay nagsasalita tungkol kay Jesus ng Nazaret, ang unang asawa na namatay, at ngayon ikaw ay kabilang sa pangalawa kung kanino niya nais na pakasalan ka na may isang asawa lamang. Ngayon ay pinatutunayan ko ito sa iyo. Tingnan mo ang talatang apat. Sinasabi, gayon din naman kayo, mga kapatid ko, ay nangamatay sa kautusan sa pamamagitan ng katawan ni Kristo na si Jesus na taga Nazaret, upang kayo'y mapabilang sa iba, sa kanya na bumangon mula sa mga patay, upang tayo'y mangagbunga dahil sa Diyos. Sana lahat ng walang kabuluhan na ginagawa ng mga pastor na yan, kuya, dito nakasulat na pag nag-asawa ka ulit, nangangalunya ka. Hoy, pupunta sila sa isang daan at si Paul naman ay pupunta sa kabilang banda. Si Pablo ay nagsisikap na sabihin, tingnan mo, gusto kong ipagawa sa iyo sa isang asawa na iharap ka bilang isang dalisay na birhen kay Kristo. Isang solong asawa. Kaya sa Roma pito, apat, gumawa si Pablo ng isang analohiya. Tingnan ninyo ang paraan ng sinasabi ng batas. Tulad ninyo mga kapatid, malaya na kayong magpakasal kay Kristo. Ang nabuhay na mag-uli, iwanan si Jesus ng Nazaret dahil namatay na siya. Makinig, may mga pastor na ayaw bitawan si Jesus ng Nazaret. Gusto nila ng dalawang asawa. Iyan ay espiritual na pangangalunya. Imagine, at pagkatapos, kaya mayroon kang Jesus ng Nazaret sa isang larawan. Yun, yun ang namatay para sa akin. At sa Pasko ng Pagkabuhay ay mayroon sila roon at siya'y kanilang pinagpipitaganan. Ah, pakinggan mo ito. Pagdumi sa espiritu, sa isip, kailangan mong burahin si Jesus na taga Nazaret dahil nakikita mo itong puno ng tinik. Kaya naman nagpapakita ng isang batang lalaki na nagpapako sa krus. Delikado kasi dinudumihan mo ang espiritu niya. Di mo ba nakikita na si Jesus ay Diyos? Kaya sa pamamagitan ng paglalahad ng Diyos sa pagkatalo, ang iyong espiritu ay naiwan ng walang direksyon. Ang Diyos ko ay ipinako sa krus. At iyon ang katawan. Kaya kayo rin mga kapatid ay namatay sa kautusan sa pamamagitan ng tulay, sa pamamagitan ng katawan ni Kristo, upang kayo ay maging kabilang sa iba, upang kayo ay magpakasal sa isang asawa.
Tingnan mo, kailangan kong sabihin ito ng may pagmamahal. Pero minsan, nakikinig ako ng mga programa sa radyo kapag nagbibiyahe ako dahil nagkalat ito sa lahat ng dako. Hindi lang Miami ang tinutukoy ko, dito rin. Narinig mo silang nagsasabi, sa pangalan ni Jesus ng Nazaret, kapatid. Sa ngalan ni Jesus ng Nazaret ay ipinapahayag ko kayong malaya, ipinapahayag ko sa iyo na malaya. Tingnan mo, tingnan mo, naaawa ako sa iyo dahil may magandang intensyon. Ngunit sila ay nagdarasal sa pangalan ng namatay, hindi sa pangalan ng nabubuhay. Kapatid, tingnan mo, kung magkakaroon ka ng pangalawang kasal, hindi mo na ipapapicture yung ibang asawa sa sala. Ibig kong sabihin, kapag ang isang kasal ay nahiwalay, at sa sandaling mag-asawa ka ng ibang lalaki na sa tingin mo ay maaari mong simulan muli, isang mas tunay na yugto, muling itayo ang iyong buhay, kung may malaking picture ka sa kanya, ibigay mo sa kanya o ipadala mo sa ina, kasi ang bagong asawa na darating ay magsasabi sa iyo, "Hey, ilagay mo ako." I mean, buti na lang may mga maliliit na photos, may mga souvenirs na nakahiga pero hindi maganda na nasa table sa labas. Kasi pinagseselosan ka nila. Eh, tingnan mo ang sarili mo. Kapag ang bumangon, tiyakin na ang mga ito ay nakapatong sa kanyang laman. Nabuhay siya ng tatlumpu't tatlong taon, sabi ni Pablo. Kung nakilala natin si Kristo ayon sa laman, hindi na natin siya ganoon kakilala kasi tingnan mo, nagagalit siya, naiinggit siya kapag tiningnan mo ang katawang iyon na puno ng kasalanan. Sapagkat doon niya dinala ang kasalanan ng mundo at tinitingnan mo ito ayon sa laman. Kaya nang umakyat si Pablo sa paraiso, sinabi ni Pablo sa kanya, ayoko na makilala nila ako bago ang krus kasi baka magalit ako. Tingnan mo, pipisanin ko ang taong nagtatakda ng aking mga mata sa harap ng krus. Gusto kong umibig sila sa muling nabuhay na Diyos sa lahat ng bagay.
Kasal na may karapatan. Ang simbahan ay nararapat na ikinasal. Kapatid, kailangan kong ipaalam sa iyo. Kailangan kong ipaalam sa iyo. Ano ang sa buong mundo, ang simbahan ay nasa espiritual na pangangalunya. Ito ay isang simbahan. Ito ay isang simbahang nangangalunya. Kasi sabi ni Pablo, tiisin mo ako sa kabaliwan, gusto kitang pakasalan sa isa lang, sabihin mo, isang asawa. Hindi pwedeng dalawa ang asawa mo kahit sa pisikal na buhay at mas mababa pa sa espiritual na buhay. Kasi dito kinukuha ka ng ibang asawa at binabaril ka. At sa espiritual na buhay ay kinukuha kayo ng Panginoon at sinasabi sa mga anghel, huwag ninyo siyang paglingkuran, hayaan ninyo itong lumayo sa masama. Hoy, naiintindihan mo ba ako? Naintindihan mo na ba? Kung naunawaan mo, pinagpala, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa iyo, ngunit ikaw ay lubos na pinagpala. Tingnan mo, kung naunawaan mo ang mga salitang ito na aking sinabi, ikaw ay isang mapalad na tao na naunawaan ang mga salitang ito. Mapalad. Hehe. Utang mo sa akin ang buhay mo kung naunawaan mo. Ang panukalang batas ay ipinapasa sa iyo kapag lumabas ka ng pinto. Mahal kita, paalam, hanggang sa makita ka na lang. Tatayo na tayo at sabihin sa katabi niya, duly married, duly married. Isang asawa para sa simbahan.